Yo, what's up mga idol? So dito tayo ngayon sa seven eleven kasi may nag-contact din sa akin na meron ditong is- isang tatay na galing pa ng Bulacan. Sa saan niya sa Bulacan, tay?
San Rafael at saka San Rafael.
San Rafael, Bulacan. Eh, almost three months na daw siya natutulog sa bayan ng Kalibo. Ngayon, na, parang pinabawalan na din siya doon. Ngayon napunta siya dito sa seven eleven Makato. So kaya may nag-contact sa atin na ano, eh, siyempre, kailangan din niya ng matuluyan.
Ay, ayoko na nga sana umuwi. Ayoko na nga sana umuwi. Ayoko na sana.
Hmm. Pero tayo, may plano ka pang umuwi doon sa Bulacan?
Ha?
May plano kang umuwi ng Bulacan?
Pero kung may ano sa akin, papayag ako, hindi na ako sa amin.
Oo.
Nagkukontak ka na lang kami. Ganun ka.
Kontak-kontak na lang, oo.
Oh.
Bali, ilang months na dito sa Aklan, tay?
Four months.
Four months, bali four months, four months na, four months na siya mga idol dito sa Aklan. So dito na lang siya, yun. May dala siyang karton, yung mga gamit niya. Pero kung
Kung may, kung meron magbibigay sa akin chance na ano, papayag ako.
mm, mm, oo, oh, sige, sige.
Huwag lang uwi sa amin. Kasi marami akong dalang I D.
Oh, kum, bali, kumpleto naman, kumpleto naman si tatay. Il- ilang taon ka na, tay?
Sixty ako may four.
Senior citizen na pala. Nag-birthday siya nung May four, sixty-nine years old na siya ngayon mga idol. Ngayon, ah, naisipan namin na i-vlog. Siyempre, nag humingi naman ako ng pahintulot sa kanya o respeto kung okay lang i-vlog para makatulong. Eh, okay naman daw para matulungan siya.
La lahat ng politiko, kilala ko sa trabaho.
Oo. Ngayon, yung gagawin natin, oh, malay mo may mag-offer o kung sino man gusto tumulong kay tatay, dito lang siya sa seven eleven Makato, dito siya ngayon. Ah, puntahan nyo na lang eh, dito lang siya sa gilid nakastay.
Kung meron magbibigay sa akin pagkakataon na tumira at magano, papayag ako.
So, mm, so,
Wala akong business para magiging second home ko ba?
oo, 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 sige, ayan mga idol.
Payag ako. Payag ako hindi lang uwi sa amin eh.
Ngayon, ah, dito ka lang tay, mamaya, babalikan kita, ah, kung ano man yung madala ko. So, sige, sige, ah, magbibigay muna tayo kay tatay ng ano niya, kahit pambili lang muna ng pagkain niya, tsaka kung may gustong tumulong, babalikan natin siya mamaya. At kung sino man gusto tumulong dyan, eh, dito lang siya sa seven eleven mga idol. Yan, dito lang siya. Ayan.
Problema na rin, hindi ko na problema.
Hindi, eh, may, may ano naman, may laman pa yung mga bulsa ko, mga idol.
Yung pulis nga doon sa pangalan eh, nakita kaya I D ko eh.
Hmm. Ah, nakita, importante, may, may mga, may mga I D ka.
Kinontak nila. Ah, pito dala ko I D, pito. Ang bakuna ko, apat.
Pito, kompleto naman. Oh. So tayo, maano mo muna to, pangbili mo ng pagkain.
Pasensya ka na, pati ako nakala, pasensya na.
Oh, walang problema yan. Oh, ah, may mga coins pa dito.
Ay, marami doon. Tig twenty twenty.
Kasi lumiiyak na ako.
Ah, sobra, sobra pa doon isang daan, no?
Bakit ako ano ka ako kasalanan ko sa mundo?
Ito na lang para may nilagyan ka.
Okay, kaya, salamat.
Uh, so, si James Tangal.
Ano pangalan mo?
Tangal din ako, pamilya ko, puro pulis din, tatay ko, pulis, mga kapatid ko, pulis din dito.
Okay, mas, mas, mas magaling.
Eh, oo, eh, ako, tumutulong talaga kahit kanino kasi as a charity vlogger.
May, oo. May, may apo akong dalawang pulis sa kapatid.
Ah, yun.
Kaya lang namatay na yung kapatid ko, naiiba na ugali ng mga kamag-anak ko. Sabi sa'yo, pag may pera.
Eh, ano talaga yan eh, yes. Family problem na yan. Kaya, oo, family problem.
Oo, kaya ang ginawa ko, lumayo na lang.
Ah, ikaw na lang yung nag-ano. Sige, tay.
Kasi alam ko naman mga, mga ano ng asol sa Visayas, marami naman ako nakasama Visayas nung araw.
Hmm.
Alam ko naman mga ugali. Saka nasubukan ko eh.
Hmm, sige lang. Oo.
Nasubukan ko ngayon.
So, ayan mga idol, ah, iiwan muna na iiwan muna natin pansamantala si tatay, at least kahit papaano nakabigay tayo ng konting tulong sa kanya.
Almost four months, nasubukan.
So, kung sino man gusto tumulong, dito lang siya sa seven eleven, dito lang siya sa gilid mga idol.
Oo. May, may cellphone naman ako.
Ah, okay naman. May, may, may mga contact, may contact din, no?
Hmm. Nagpunta ka sa ko. Sunod-sunod na yun. Ako nagpalaki ng apo ko nasa bahay lang.
Hmm.
Siya nagbibigay lahat ng detalye. Kaya ang ginawa ko, binlock yung ibang mga kapatid ko. Kasi iba daw yung nagiging dating, iba.
Bale, may family problem si tatay mga idol, kaya galing Bulacan, Bulacan, nagbiyahe dito hanggang hanggang probinsya ng Aklan, eh four months na siya dito.
Oo.
Eh kahit saan lang matulog. Kaya nga may kumontak sa atin kanina, eh, kaya pinuntahan ko kaagad. Kasi timing, bakante yung time natin, mamaya pa yung vlog ko sa kabilang bayan.
Kaya, pa, pagka umaga, naglalakad sa Tangalan sa Mindagat. Mga, sa ilog, sa river.
Ah, sa, sa beach, oo. Hmm.
Kasi ma, yung ano, mahilig ako sa ganon.
Sa river. Ay, ilang buwan ka na doon sa ano, sa Tangalan?
Almost three, three weeks.
Three weeks ka, ah, four months ka sa Kalibo, three weeks ka sa Tangalan, tapos ngayon dito ka, unang araw mo ngayon dito sa Makato.
Oo. Oo.
Ah, okay. Sige lang. Hmm. So, ayan mga idol, tala muna natin iiwan si tatay, no, para makahanap tayo ng, dala natin siya kung ng makain niya mamaya.
Hindi na lang ako pwede matulog doon. Pasensya ka na, mga pasensya ka na.
Oh, sige, taya. Thank you.
Oo.
Oh. So, ayan mga idol.
Ayaw ko na tanggapin na ice pangin.
So, please share na lang mga idol. Thank you. Eh, tay, aalis na din ako. Ah, ingatan mo yung ano mo, yung pouch mo.
Oh, hindi, tatago ko ito.
Ilagay mo yung pera mo dyan. Pasensyahan mo na yan, ha. Baka mawasi, may, baka mamaya babalik ako, ha.
Ah.
Sige tay, ha.
Okay.
Oo, oh, oh, thank you, thank you.
Eh, salamat.
Ay, si tatay. Oo.
Kamusta mo sa kapatid mo?
Mm-hmm.